Ano ang epekto kung napabayaan ang sakit sa bato?
Kapag pinabayaan ang sakit sa bato, maaring magkaroon ng iba't ibang mga komplikasyon at mga sakit na maaring makaapekto sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Anong mga sakit po ito?
Maaring magkaroon ng bato sa bato, chronic kidney disease, UTI, hypertension, at end-stage renal disease. Sa kondisyong ito, hindi na sapat ang paggana ng bato, kaya nangangailangan na ng regular na dialysis o kidney transplant. Ito ngayon ang kondisyon ng 70 anyos na si Lolo Ricarte. Ni hindi niya alam na malubha na pala ang sakit niya sa bato kung di pa naospital dahil sa bali ng paa noong nakaraang taon.
Kaya, kayo pa mga nagda-dialysis, medyo ingat kayo ng konti dahil talaga nga naranasan ko rin ako, hirap na hirap talaga. Lalo na pilay ako, hindi ako makalakad ng husto. Umaasa lang ako sa kung sinong tutulong sa akin.
Komplikasyon naman ng kanser sa matres, kaya nagdadialysis din ngayon ang 61 anyos na si Lola Lilia na taga Floridablanca.
Mahirap po, ma'am. Sa isang linggo, dalawang beses. Lalo pag wala kang pera, ma'am, mahirap. Kasi bawat dialysis, 700. Tapos bukod pa sa pamasahe.
Bukod sa tulong ng PhilHealth sa kanilang mga dialysis sessions, regular din na nagbibigay ng libreng gamot ang provincial government. Nitong nakaraan, nakipagtulungan din ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital para mabigyan ng gamot ang higit 800 dialysis patients sa buong Segunda Distrito.
Sa Pampanga, isa sa pinakamataas na level ng sakit, tinatawag natin, one of the top 10, no, na diseases is renal diseases. And marami tayo ngayon ng mga chronic kidney disease patients. At nakita namin na nahihirapan din kasi sila pag sa ospital sila pupunta. So instead na pupunta sila sa JBL para i-provide namin yung gamot, kami na yung lumabas. Para kami na yung mismong mag-outreach sa kanila nang hindi sila mahihirapan sa pagpapakuha ng gamot doon sa amin.
Dininan tala pung tsapat erythropoietin, opisina pu ing brand na pu, para keng pung dialysis patient na. Maragul la pung suffer patient pu natin, every time na mag-dialysis na pu kasi required ya pu ining injection na ini karela.
Present din sina 2nd District Board Member Fritzie David Dizon at Mylene Pineda Cayabyab.
Pasalamat tayo na mayroong mga ganitong klase ng biyaya. Sana marami pang tulong na makakarating sa kanila. Sa mga may sintomas na, na may problema sa kidney, huwag niyo na pong patagalin. Pumunta na po kayo sa doktor, magkonsulta po kayo. Kami ni Nanay, mayroon pong programa sa preventive healthcare, ang Kapitolyo, si Gov Delta.
Maghingi na po kayo ng payo kung kailangan nyo na pong maggamot. Kung pwede pong maiwasan ang dialysis, basta po malaman ng maaga at magamot po ng maaga.
Naiiyak na lang ang karamihan sa mga benepisyaryo sa sobrang tuwa dahil sa laki ng tulong na magagawa ng mga libreng gamot.
Mabuti pa dumating si nanay.
Bakit po kayo naiiyak, sir?
Sa nadarama namin na tulong kay nanay.
Malaking salamat na napunta ako dito kahit hirap na hirap ako. Pinilit ko talagang pumunta dito. Malaking, malaking tulong yan sa akin, ma'am.
Ang sakit ng dialysis na yan, dumadami, dumadami. Tapos, konti naman ang dialysis center natin. Ang mga dialysis, kasi marami tayong mga sponsor, like yung Sebi Lingad, malaking bagay itong binigay niya. Ang Kapitolyo, nagbibigay din. Nakakahingi rin tayo sa DSWD. So, lahat ng itong mga may mga sakit na to, cancer, tuberculosis, yung dialysis, lahat ng mga may sakit na alam mo nang walang pag-asa, bibigyan namin ng yellow card para nalalaman namin sa budget namin ano ang ibabudget namin para sa kanila na assistance.
Bukod sa libreng gamot, nakatanggap din ang lahat ng pamasahe at ng kalahating kaban ng bigas.